Heto, dito tayo sa isang hypermarket. Lumabas tayo saglit dahil sinama natin ang ating kaibigan. May bibilhin daw. So, ayan, nakita nyo guys, uh, dito tayo sa vegetable section. So, ang dami nilang mga fresh vegetables, iba't ibang klase. So, wala pang masyadong mga tao kasi medyo maaga-aga pa tayo nagpunta dito. So, madami silang mga iba't ibang prutas din. So, ang uh, fresh na mga prutas, mga avocado at mga apple. Yan. Ating kaibigan. <laughs> Dala-dala ang postcard. So, dito naman tayo sa kanilang wet market. Makikita nyo guys, um, magaganda mga isda, mga preskong isda. Kasi umagang dumating ang mga delivery nila ng isda, sa malalaking mga isda. Sarap ng mag-grill sana, no? Kung meron tayong sariling uh, bahay. So, ayan. So, malawak itong hypermarket na to. At bagong uh, i-rebuild siya. Uh, binagong anyo at bagong disenyo at bagong mga display at mga press yung mga kanilang mga products. So ayan, habang naglakad muna tayo dito sa lugar na to, nagmamasid-masid tayo kung anong pwede nating mabili. Kasi yung mga kinakailangan lang natin. Hanggang dito na lang, kita-kita muli tayo mga idol. So, update-update lang tayo sa ating uh, vlog-vlog. Have a great day. God bless us all.